Okay, mapapakinggan natin ang I C I. Yung meron na po silang kakasuhan na nirekomenda ng I C I sa Ombudsman. Ang Ombudsman naman ngayon si Jesus Remulla. Jesus Crispin Remulla. Pakinggan po natin ang I C I, yung dating Supreme Court Justice ito na retirado na nilagay ni, ni P B B M. Ito po.
Um, uh, good morning to all of you. Magandang umaga sa inyong lahat. Today, October twenty-ninth, twenty twenty-five, we are already forty-four days old. We will be submitting our interim report and recommendation to the Office of the Ombudsman on the alleged involvement of several incumbent and former members of the House of Representatives and the Senate in obtaining bribes or unwarranted monetary benefits from flood control project contractors. We recommended the filing of criminal and administrative charges against the following persons. One, former Undersecretary Roberto Bernardo. Number two, Senator Emmanuel Jos- Joel Jose Villanueva. Number three, Senator Jose Jinggoy Estrada Ejercito Junior Number four, former Congressman Elizalde Zaldy Co. Number five, C O A Commissioner Mario Lipana. Number six, former Congresswoman Mary Michi Mitch Cajayon Uy. These persons have possibly committed these following violations: direct or indirect bribery and corruption of public officials under Articles two ten, two eleven, and two twelve of the Revised Penal Code. Corruption of public officers under Section three B and three E of Republic Act thirty nineteen. Plunder as defined and penalized under Section two of Republic Act seventy eighty.
Based on the testimonies and narrations of the witnesses, the scheme starts from the proponent, who is either a member of the Senate or of the House of Representatives, who will inform Engineer Alcantara that he or she has a budget allocated for infrastructure projects. Additionally, the scheme shall always involve flood control projects because the kickback is twenty-five to thirty percent and is higher than the kickback from other projects, which is only at ten percent. From here, Engineer Alcantara will direct Engineer Hernandez to make a list of projects based on the budget that the proponent has. The list is then given to Juan Carlo Rivera, who will then transmit it either to the regional office in Bulacan or to the proponent itself. If the list was forwarded to the D P W H Regional Director, it will be included in the National Expenditure Program, or what we call N E P N E T. On the other hand, if the list is given to the proponent itself, he or she would insert the projects in the House General Appropriations Bill called H G A B, or bicameral insertions, wherein it would be reflected in the General Appropriations Act known as G A A. Once the projects were reflected in the N E T or G A A, Rivera will make a summary of the projects, while Engineer Alcantara would then choose the contractors who would then implement the project. This would trigger the payment or obligations or S O P to the proponent. An advance payment of ten percent of the budget allocation when the N E T is released, while the remaining fifteen percent will be paid off to the proponent when the G A A is passed.
If the insertions were included in the G A A, the whole twenty-five percent S O P is given to the proponent. This twenty-five percent payoff is advanced by the contractors to ensure that the project will be awarded to them. Their testimonies and affidavits named above-mentioned government officials or former government officials as primarily involved with these violations. With this filing, we remain true to our commitment to the Filipino people. No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence. Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law. To aspiring criminals, crime will not and does not pay. We will continue to investigate, follow the evidence, pursue charges to the very last man involved. Justice will not be delayed this time. This is our promise to our countrymen. Thank you and good morning.
So, maliwanag po sinabi ng I C I, Independent Commission for Infrastructure. Yan ang ibig sabihin ng I C S. Nagsalita na po ang I C S. Ngayon, nung araw, nang tinakot ni Senador Cayetano ang Senado sa pamamagitan ni J B Ejercito. Sabi ni J B Ejercito, lilipat na siya sa grupo nila Cayetano. So, na naalarma po yung Senado. Kasi pag lumipat siya, mawawala si Tito Sotto, na kaibigan naman ni Ping Lacson. Kaya ang ginawa ni Ping Lacson para hindi mawala si Sotto, nag-resign siya bilang Blue Ribbon Committee. Ano po, nag-resign. So, inahanapan ng tao ang Blue Ribbon Committee, wala pong tumanggap. Walang tumanggap. Sabi kasi ni Caldero, ni Tenke, si Cayetano, yung Caldero, nangyari yun sa panahon po ni Digong. Yung ASEAN, yun ang kinukwestiyon naman ni Drilon nung araw, yung Caldero, nalaki ng gastos. Doon sa may Clark, Pasay.
Nakarating na po ako ron eh. Noong two years ago, nakarating ako ron sa venue. Ngayon, ang sinasabi ni Cayetano, bakit daw sila lang mga senador ang tinitira? Ayun o, sinabi ng I C I oh. Meron pang asawa ng C O A. Meron kongresista. Oh, hindi lang pala sina- senador ang binibira. Sabi nga ng I C I, eh, hindi kayo makakaligtas lahat kayong may mga atraso sa gobyerno. Ibig sabihin, hindi sila selective. So, nagkamali po si Caldero dyan, si Ten K. Sa kanyang salita, yung kanyang pagmamayabang. Ayan. Hindi pala selective. Lahat. Lahat ng may sabit. Sabi na ng I C I, mananagot kayo sa batas. Oh, ano masasabi mo ngayon, Ten K, Caldero? Cayetano ng taga-Taguig. Meron po ako nabasa sa social media, meron din pala yung pinatrabaho sa Taguig eh. Ang gumawa rin yung mag-asawang Discaya eh. Ewan ko lang kung anong sabi doon. Nabasa ko lang ha. Tapos mag, gusto niya magkudeta sila noon. Gusto niya siya maging ano, Senate President. Yung pala, <laughs> hindi rin po pumayag ang Diyos sa gusto nila. Ang nakakatakot lang dito, alam nyo ano, yung kay Villanueva ba? Baka magalit na naman yung tatay niya. Baka gamitin na naman niya yung sumpa ng Diyos. Kasi ganyan ang nangyari sa... Actually, nagsumbong kay Villanueva yung mismong kaibigan niya sa Bulacan. Yung sinasabi niya wala daw sa kakilalang district engineer bandang huli. Pinakilala niya si Alcantara na kaibigan niya at pinakita po yung nagkita at cutting ribbon sila sa tulay kasama si Alcantara. O sabi niya wala siya kakilalang engineer. Kaya daming bati ko sinabot niya. Yung Alcantara din po yun, yun din ang nagsabi. Nasabi si Villanueva. Ang problema, nagalit si Villanueva doon sa kanyang kapwa party list, sa Bicol party list, doon sa Kongreso. Sabi niya, bata. <laughs> Isipin niyo, walang karespeto, kapwa niya kongresista. Tinawag niyang bata.
O ano ba party list ni Villanueva, yung matandang Villanueva? Si Mister Eddie Villanueva. CIBAC against corruption. Pero tahimik siya sa corruption. Yung pala, meron pala silang tinatanaw na utang loob, na loob sa mga Duterte. Hallelujah! Hindi na sila sa simbahan eh. Ang puhon na, ang puhon na nila, hindi na si Jesus. Ang puhon nila, yung mga Duterte. Isipin mo, sumali sa politika, CIBAC party list. Pagkatapos nagnanakaw si Sara. Hindi lang siya kumi, hindi na siya kumikibo, tahimik siya. Ano ba yan? Kaya merong isang pastor, si Dong, ano kasing apelyido na, pastor yun eh. Sabi niya, mag-resign ka na lang. Tapos sabihan mo nga sa ang anak mo, si Joel Villanueva, mag-resign na rin siya. Nakakalagkad ang pangalan ng Diyos sa inyo. Kita nyo? Anong sabi ni Villanueva? Saksi ko ang Diyos. Pero naloko na. Sinabi niya sa Senado yan. Eh siya lang Cayetano, ambasador ako ni Kristo. Hallelujah. Sa Senado niya rin sinabi yan. Alam nyo, yung hindi magandang gamitin ang pangalan ng Diyos. Maging ang Panginoong Yesus sa ibang, sa simbahan mo lang sila pwedeng gamitin. Kaya may Bible study kayo, may prayer meeting kayo. Pero si Mister Villanueva, yung matanda, Eduardo, aba na, nasa worship yata sila. E pinakita po sa T V. Sabi niya doon sa kay yung party list ng Bicol. <laughs> Baka buti, baka buti ka na sumpa ng Diyos, sabi niya. Pero ginamit niya pa ang Diyos sa panunumpa. Hallelujah. Mister Villanueva, inutusan mo ata ang Diyos para sumpahin si, si party list ng Bicol. Pero talagang diyan kayo napintasan. Diyan kayo na <laughs> nalagari ng mga tao. Kaya nga tawag nila kay sanak mo si Joel. Joel is lying. Yung iba naman, Joel is Lord. Oh. CIBAC party list ka eh. Pero nakawan, tahimik ka, tahimik ka. Pero sumusweldo ka. Pinasusweldo ka ng pinagnanakawan. Oh. Yung taong bayan, binibigyan ng mga kongresista, senador ng five hundred, ayuda, ayuda. Pero milyon-milyon naman ang ninakaw nila doon sa mga binibigyan nila tigpa five hundred. Isipin mo, Oh, yan ha. Napapanood po sa, ano yan, sa Blue Ribbon Committee. Ngayon, babalik na si Ping Lacson. Kaya ikaw, Mister Tenke Caldero, Cayetano. Ayan ha, ang kinasuhan, hindi lang puro senador. May kongresista, meron pang asawa ng C O A. Nagpupuputak ka kasi dyan. Ha. Ayan. Kaya maganda yan. Kaya sabi nung I C I, eh di, doon na kayo sumagot. Tama nga naman yan. Yan ang sinasabi nga ni Ombudsman Remulla, mga, mga ilang araw, sabi niya, meron na yung makukulong. Dahil yung kulungan nila, pinakita niya no, ni yung batang Remulla, si John Vitt. Yung pinagawa ng dating congressman si, ano, si Belmonte. Yan, doon daw sila ilalagay. Lahat ng sangkot dyan na makukulong, doon sila ilalagay. Yan. Ha. Titignan natin. Nga, diyan, diyan kayo mga tuwiran ngayon sa korte. Hindi yun sa Senado. Ginagamit yung pangalan ni Jesus. Ginagamit yung pangalan ng Diyos. Nasa simbahan kayo, namumulitika kayo. Sabihin ba naman na sumpahin kayo ng Diyos? Buti, uh, nabor na kayo si Villanueva, sabi niya, kung hindi, baka hindi na kayo abutan ng mga lawyers namin. Oh, may nagbabanta pa eh. Nabati ko sila. Batikos na batikos. Ano, nagsalita na ng Masoloneta. Nung, nagdiwang sila ng anniversary nila. Hindi na simbahan eh. Hindi na para Senado na. Nagsi, nagdiriwang sila ng celebration. Pero nagpuputak ang ten K. Saka si Villanueva. Sa bagay, sabi ni ten K nung araw, kaibigan ko yan. Nasangkot sa P D A P. Di ba pina, pinatatanggal niya no, ni dating Ombudsman Conchita Morales, nakitaan siya ng dishonesty sa Napoles. Wala. Diyan na natin. Ay, alam nyo, ha, kumikilos ng makapangyarihan po ang Diyos. Kaya nangyayari na po ito. Maganda yan. Sana bago matapos ang termino ni ano, Bongbong, marami pang makulong. Ang problema, palalamunin pa yan. Sigurado pag nakulong yan, pakakainin pa ng mga taxpayer. Ako, para sa akin ha, dapat ang magpakain dyan yung pamilya. Dala sila ng pagkain. Huwag yung, huwag na yung pera ng taong bayan ang Ibigay para kaya kumain sila. Dapat yung pamilya. Total, yung binanggit ng I C I eh. Magkano? Milyon ang pinag-uusapan po, kaibigan. Hindi po piso, hindi dalawang piso, hindi libo. Milyon ang pinag-uusapan. Pera ng taong bayan yon. Oh. Pera, ano pa sinabi ng I C I? twenty-five percent ah, ibinibigay sa mga proponent para mahaward sa kanila ang kontrata. Talaga naman po. In advance, sabi niya. Sinabi ng I C I, oh. Narinig ko lang. Yan, pakinggan niyo yan, na itong video ito. Nakita niyo, pinakita ko yung I C I na nagsasalita. Yung dating retired, si ano, Andres Reyes Junior Ayan, Andres Reyes Junior Dat-, dating justice ng Supreme Court. Yun ang nagsasalita sa I C I po. Ayan, kaya <laughs> kabahan na yung mga may alam na katiwalian sa gobyerno. Ba, yayari kayo ni Marcos ngayon. Naglilinis si Marcos ngayon. Ha. Sige, kala nyo, meron pang maano sa inyo yan? Wala na. Ha. Lahat niyan. Lahat. Maganda yan. Dapat may pagsilbi ang batas. Ang batas ang dapat umiral. No one is above the law, sabi ni dating Mayor Lim. Yan. Kahit ano pa sabihin yung katwiran. Ha. Nagnanakaw na kayo pagkatapos batas-batas pang hmm, hindi yan. Hayaan nyo ang batas ang umiral. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating video. Ano, akong kaibigan ninyo kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Lagi po tayong manalangin, hingin natin sa Diyos, magkaroon ng katarungan ang bansang Pilipinas laban sa mga kurap na empleyado ng gobyerno, halal man o hindi inilal, appointed man, o paano sila nakapasok sa gobyerno. Po, dapat lang managot sila sa ilalim ng batas. Dahil yung pera ng taong bayan, pinaghirapan yan. Nagbayad sila ng buwis. Tapos nanakawin lang mga kurap na nasa gobyerno. Dapat magbayad po sila. Sige po, thank you for watching. God bless us all. Ito pong inyong kaibigan Jesus, isa po senior citizen, stroke loss, six years at person with disability, anim na taon. Thank you for watching. Bye-bye. In Christ alone. Thank you for watching.